Hello, good morning mga kumare kong tigang. O, kumusta kayo? Nako, bago umulan ha mga kumare kong tigang kasi may paparating na malakas na ulan yan. Kasi madilim ngayon ng panahon. Eh, eto, madilim ang langit. Panahon. <laughs> Seryoso. Eh, tayo po muna ha mga kumare kong tigang. Ay, eto naman. Mayroon naman po tayong ipeplex sa inyo isang nako. Nak, eto, ako'y nagulat kanina ha mga kumare kong tigang kasi dito sa ating backyard, dito sa tanim natin, sa garden natin, eh, eto na. May namulaklak na naman isang napaka-powerful po na pampaswerte ha mga kumare kong tigang, na talaga ito po'y napat, napakatagal ko nang inaabatan. Ano yan? Yung pong ating ginagamit na pampaswerte, bulaklak ng kawayan. Direk! Pabot nga muna anong botelya doon na mayroong nakababad na bulaklak ng kawayan sa may Santo Niño. Dali, kunin mo. Papakita ko dito sa mga chismosa dito sa ano, sa YouTube. <laughs> So, teka, teka lang, kukunin ko lang yung props ha mga kumare kong tigang kasi ngayon nga po ha mga kumare kong tigang kasi nandito tayo sa likod ng bahay natin, sa backyard natin. At kasi tayo po nagpapalamon nga itong, itong mga, ito, ating mga kalaban kasi itong mga ito, yung ating mga alagang pusa. O, di ba? Yan, nakita niyo naman si, ito si ano, si Milagros. O, ito. Ito si Milagros. Yan, o. O, i-flex lang sa inyo si Milagros. Ang laki-laki na, sama ang tingin eh. Ineflex lamang eh. O. Sama ng makatingin eh. Tingnan niyo naman. <laughs> Sama makatingin talaga namang tiger eye siya. Atin yung makatingin. Oh, parang mangangagat eh. At mas matingin sa akin. Hmm, kiss kita. Eh. <laughs> Masyado ka na muna. O, ito naman si ano. Ito naman si si Baste. Ah, sama din ang tingin eh. Kumakain kasi eh. <laughs> Pinakalban ko. <laughs> Ano, hihimod-himod oh. <laughs> Oh, yan si Baste. Ang laki na rin. Tingnan niyo naman oh. Kaganda-ganda ng pattern ng balahibo niya at putol ang buntot niya. O teka lang, ano, baby ko. At pineplex lang kita. Gutom ka ba? Ay, kumakain eh. Inistorbo ko sa pagkain siya. Sige, sige, kumain ka na. <laughs> At ito naman po si, ito naman ang pinaka-cute sa lahat. Ang aking bagong black cat ngayon, si Carlota Junior O, di ba? Tingnan nyo. Ayan, no? Kumakain kasi sila ngayon, ha, mga kumare kong tigang, pinapakain ko kasi. O, ayan, tingnan nyo mata niya. O. <laughs> Ayun pa yung isa si, ano, si Clarita. Si Milagro, tsaka si Clarita. Tapos yung nanay nila yun, psst, halika nga rito, naku, kinakagat ng lamok eh. Psst, Ligaya, Ligaya, halika dito. Ligays, Ligays. O, ito naman si Clarita. Ito si Clarita. Tingnan niyo, ang, ang ganda ng balahibo din niya. O, Claritz. Ito si Clarita, babae po siya, si Clarita. O, yan. Si Milagro, si Clarita, si Baste, tsaka si, yun, si yung itim, si ano, Carlota Junior. O, ito naman si, yan, si Clarita.
Ah, Clarita. Mm, mm, cute eh. Ay, tapos yung mga dating chismosa dito ng Dabarkads natin, yan, sila sila Rosmar, si Diwata, si Pokengkay, tsaka si Doña Claudia. Nasa si Doña Claudia? Tsaka si Valentina. Ito si Doña Claudia, oh. Doña Claudia, teka muna. Yan, ano kita. Papakita lang kita sa mga audience, oh. Ayan, si Doña Clouds. At buntis na naman ng bruha. Oh, buntis ang bruha, ha. Oh, sige, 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 sige na. Sige na. Kumakain kasi. Pinakain ko kasi nung ano yung, ano ba pinakain ko doon? Tilapia. Mm. Siya. Kasi nga ngayon po, hamak maring yung tigang ay eto na. Ipe-flex ko naman po sa inyo yung atin ditong napaka-powerful na pampaswerte na matagal na iniintay-intay. Three years in the making. Kasi last to, last to point, ah, namulaklak three years ago. Eh ngayon po eto na. Namulaklak na naman siya. Ano yan? Ang ating napaka-powerful talaga naman pong, nako, very soft after. Soft after. <laughs> Na bulaklak ng kawayan. Talaga ba? May bulaklak ng kawayan ka dyan? Opo, meron akong tanim dito, ha, mga kumaring tigang. Eto, ipe-flex sa inyo. Nako, tabi muna kayo. Ah, ma-impacta talaga itong mga to. Eh, hindi na ako makakilos dito eh. Okay, pinupugi dito mga pusa dito sa, dito sa paanan ko. O, tinan nyo. Eh, ano ko sa inyo, high flex sa inyo mga pusa. Ayan, o, tinan nyo. Oh. <laughs> Kasi nagkakainan sila, mga kumare kong tigang. So, ito na, mga kumare kong tigang, ipe-flex ko na sa inyo ang ating bulaklak ng kawayan. Tanggalin ko muna dito sa ano, sa tripod para ako'y makakilos sa maayos, ha? Yan, ito, tinan nyo. Oh, tinan nyo naman. Ay, uulan na eh. O, tinan nyo ang langit, oh. Madilim, ha? Tinan nyo ang langit, napakadilim. Ay, uulan na siguro. O, siya, ito, ito, ang dilim-dilim dito, oh. Nako po, nang nangyari dito sa aking, ano, grotto, ay sukal-sukal na eh. Tingnan nyo naman. Ah? So, ayan, ito po ha, mga kumare kong tigang, ang ating pong puno ng kawayan. Ipe-flex ko sa inyo ngayon ha, mga kumare kong tigang, ito. So, ito na ha, mga kumare kong tigang, yung sinasabi ko sa inyong puno dito ng aking tanim na puno ng kawayan. Ito kasi ha, mga kumare kong tigang, ay tinatawag na ah, yung, ano mang klase to? Yung seven days golden bamboo. Ito po yung seven days golden bamboo na tinatawag. Yan, oh. Tingnan nyo, ayan, namulaklak na siya. Mga kumare kong tigang, ito ang bulaklak niya. Pero kasi ito nung ano, isang buwan na napakalago na ito, mataas na to eh. Mataas na kasi ito yung puno na kawayan na to. Eh, pinaputol ko lang, hindi ko napansin, namumulaklak na pala yun. Nung mga panahon na yun, nung last month. Eh kasi, di ba, binagyo nga dito tong aking kubo dito. Tingnan nyo, hanggang ngayon na hindi ko pa nga napapaayos yung kubo, oh. Yung aking kubo-kubo dito, binagyo na. Ay, nasira ng bagyo. Ayan, oh, tingnan nyo. O, yung bubong, oh, itong ano, oh, yan, oh. Kasi yung ano na eh, warak-warak na yung akin dito. Tingnan nyo, ayan ang nangyari. Ayun yung grotto ko doon, oh, tingnan nyo, sukal-sukal na. Tapos, eto yung aking yan. Ito yung ano, oh, yan. Yung amin dito tambayan noon, ayan na, nawarak na, nasira na. Oh, ayun, tingnan nyo yung bangko, oh, ayan, oh.
Ah. <laughs> Hinaya talaga. Yung aking mga kurtinang ano, oh, sayang yung mga binili kong kurtina. Mahal itong mga ganito eh. Mahal ito, yung mga ganito oh. Eh, ano ko pa nga sana to, isa-salvage ko pa nga sana to eh. Nako, hindi na ata pwede. Lagay natin dito. Sayang naman. Kasi itong aking kubo dito, eh, ano parang nilamon ng anay. Ayun, may mga anay pa. Eh, hindi ko alam kung sino ang gagawa. Ipapagawa ko nga sana, ipaparepair ko. Oh, tapos papalinis ko na rin dito. Kasi ayun yung mga bumaksak, oh. Dito po siya nakatanim. Ito ang aking puno ng kawayan. Ito po yung seven days golden bamboo na ngayon po ay ayan na. Nakita niyo ba yan? Namumulaklak na naman. Ito ang bulaklak niya. O, tinan niyo. Ayan, oh. Ang ganda. Tapos ito pa yung isa, oh. O, tignan niyo, tignan niyo, ang bulaklak. Ayan ang bulaklak ng kawayan. Yung original na bulaklak ng kawayan. Tignan niyo, berde pa yung bulaklak niya, oh. Berde pa, ha. Mga kumare kong tigang yan. So ito ngayon ang ating gagawin ngayon ng content kasi ito po ay gagawin natin ng bagong video ngayon kasi tayo po ay gagawa na naman ng isang napaka-powerful po na pampaswerte. Pampaswerte saan? Pampaswerte sa negosyo, sa pagbebenta, pagtitinda, sa paglalako, sa pagdi-deal, sa pag-online selling, yan. Kapag ka kayo po, ha, mga kumare kong tigang, ay nakaatikha nito, nakakita kayo ng mga bulaklak ng ganyan. Bulaklak ng kawayan yan, ha, mga kumare kong tigang. Ayan, o, tignan nyo itong isa, oh. Kasi sayang, eh, pinutol ko kasi ang lago-lago nito, eh, napakarami na palang bulaklak, ayan, oh, namumulaklak na siya. So ito po ay napaka-powerful po nito na yun nga, pang-akit nga ng sinasabing swerte sa pagbebenta. Yung dami doon, no? Nasa ilalim, oh. Nasa ilalim ang mga ano ng bulaklak niyan usually, eh. Pero ito, kung hindi ko to pinutol, malagong malago na rin ito siguro sa taas. Kasi lampas na to sa bubong eh, dito sa bubong ng kubo. Ayan. So ito, kukunin ko ito isang to ha, ito. Putulin ko to isa. Ayan. Oh. Ayan. So ito po ha, mga kumare kong tigang, ang bulaklak ng kawayan. Nako, tingnan niyo naman ha. Oh. Teka, uulan na ata eh. Oh, nako, madilim na. Uulan na. Uulan na, mga kumare kong tigang. Bilisan na natin to. Short video lang naman po to, mga kumare kong tigang yan. Ito, yan. Katulad po, ito po, bulaklak ng kawayan din yan. So kapag ka kayo po'y nakakita nito, nakaatikha kayo niyan sa mga paligid nyo, baka kayo mayroon dyan sa mga lugar po ninyo, makikita nyo ng mga kawayan. Pero alam nyo po ba, mga kumare kong tigang, na ang puno ng kawayan, bihira lang yan na mamulaklak. Kasi katulad nga nito, itong aking kawayan na to, itong particular na kawayan kong to, last uh, namulaklak po ito three years ago. Di ba ito po yung na-vlog ko namin, ano, kung ano dyan, lumang video dyan sa, dyan sa YouTube. I-check nyo na lang po. Yan po yung noon ng mga nakuha kong bulaklak yan, napakarami. Ngayon po, ito, kukonti lang po yung bulaklak niya kasi pinutol ko nga po, sayang nga eh. Ito po kasi yung klase po ng kawayan na seven days golden bamboo. Magandang maganda po yan kapag ka nagtanim po kayo niyan at nagkameron kayo niyan sa mga bakuran po ninyo. Ayan, dami seedlings dito eh. Oh. Gusto ko nga itong akatin eh, babatain, tapos lalagay ko sa paso.
Kaya lang parang ang hirap na kasi nito. Pero na-try ko na po ito. Ako'y pumutol lamang ng ganto, yung gantong puno. Yan, yung gantong puno, oh. Tin-, tinry kong pumutol niyan, nag-cutting ako niyan. Nagkaugat siya. Kaya lang nung, nung bumagyo, nababad sa tubig, namatay. Pero pagka pala kayo pumuputol ng ganyan yung puno, pinakapuno niya, puputulin nyo lang, isaksak nyo lang sa lupa, nagkakaugat. Oo, mabilis siya mabuhay itong klase ng kawayan na to. Oh, tignan nyo si, ano, si Moreto. Ayan, no. Nako, yung aking ano doon, no. Aking grotto, talagang inano na siya. Sinakop na siya ng mga ano, damo, ng sukal, oh. Yan, ito, no, tignan nyo yung aking puno dito ng S S, napakalaki, oh. Hoy, Moret, anong ginagawa mo dyan? Sino inaabangan mo dyan? Ah, si Baste, oh, si Putot. Hoy, Bruha. Ah, ayun, no, si Bernadette, ayun, no, tignan nyo, inaamag na doon. Eh, hindi ko pa kasi napapalinis kasi ito, may plano kasi ko dito. Babaguhin ko kasi itong backyard na to, pa-, papa, papabago ko kasi sasabay ko tong kubo. Yan itong kubo ko, paparenovate ko yan. Tapos pagagawa ko siya ng bagong, ano, bagong area na pwede tayong mag dyan, magko-content tayo dyan. Tapos papa-landscape ko ulit itong ano, kasi ito katulad itong aking yan, yung, yan, yung ano yan, nabunot na, oh, yung punong yan, oh, malaki yan, yan, yan. Ano ba yung punong yan? Ito. Yung Hawaiian palm ata yan. Maganda yung dahon niya na yun, oh, nabunot na. Eh, tinayo ko lang, natumba na yan eh. Eh, so yan, gagawan ko yan ng bagong ano dyan, landscape. Tatanim ako ng magandang halaman. Tapos ito, i-renovate ko tong puno ng itong ating puno ng kawayan. Kasi may malamok ngayon ha, mga kumare kong tigang, kasi medyo ano, maraming tubig dito ngayon, no, yan. Oh, so paano natin gagawin ito na pampaswerte? Naku, napakasimple lang naman po ha, mga kumare kong tigang. Kay pangunguha lamang po nito ng mga bulaklak ng kawayan. Tapos yan po ay pwede nyo na pong gamitin pampaswerte. Anong gagawin po ninyo? Yan po, kawayan itself, yung bulaklak ng kawayan itself, ilalagay nyo lamang po yan sa isang pouch na pula. Balutin nyo lamang po yan. Tapos, yan po ilalagay nyo na po sa mga, lalagyan nyo ng inyong mga pera, sa mga cash registers nyo, sa mga wallet nyo, sa mga apron nyo, sa mga arinola nyo, yung ilalagay nyo ng mga benta nyo, o sa mismong bag lang po ninyo. O pwede rin pong gawin ha, mga kumare kong tigang, yung isang ginagawa ko dito na talaga mang napakabisa talaga kapag ka ginawa nyo to. Ito po ibababad nyo lamang po sa langis ng nyog na libon o yung tinatawag niya nyog na walang mata. Kasi bukod sa ito, napakainam na pampaswerte, napaka-powerful din pong pampaswerte, pampano, pangontra. Bukod sa nga, kasi alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, na bukod sa ito yung napaka-powerful na pampaswerte, ito rin po yung napakainam din pong pangontra sa mga negativities kapag ka ginawa niyo po ito. At ang isa pa pong paraan ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po eh meron pong yung ating banal na langis, yung pong ating langis na ginawa po nung mahal na araw, at yun po ay yung langis po ng nyog na dalawa ang mata. Meron po tayo yun ha, mga kumare kong tigang. Ito, ipeplex ko sa inyo. Yan, ang bulaklak ng kawayan. Tignan nyo ha.
Ito po ha, mga kumare kong tigang. Ayan. So ganyan po ha, mga kumare kong tigang. Ibababa nyo lamang po siya sa langis ng nyog na dalawang mata. O pwede rin po yung isang mata, swerte rin po kasi yun. Pwede rin po kayong gumamit nung uh, nyog na libon. Mainam naman po yung pangontra sa mga negativities. Yan. So ganyan po ang gagawin po nyo. Tapos ito po isasabit nyo lamang po sa mga tindahan po ninyo. May sabitan po kasi ano, mga kumare kong tigang. Ganyan. O, di ba? Pwede niyo po ito sabit sa mga main door po ninyo, sa bahay po ninyo. Aakit ito kung halimbawa wala naman po kayong mga negosyo, aakit ito ng mga positive energy ng kaperahan. At ito ilalagay nyo lamang po dyan. Pwede kayo magsabit din po nito sa mga businesses po ninyo, sa kotse nyo. Para kayo, ano, kumbaga, eh, laging, ano, pasukin o datnan o lapitan ng mga sinasabing kaswertehan na yan, lalong-lalo na nga po sa usapin ng pinansyal, sa kwarta, sa pera. Yan ang ating bulaklak ng kawayan. Nako, tingnan nyo. O, ganyan ha, mga kumare kong tigang. So, yan po ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po eh merong mga tanim dyan, yan, ang daming bulaklak o, ayan, o, yung pa yung mga bulaklak sa loob, o, yun, no. Namumulaklak talaga siya ngayon, ha. In season pala to ng bulaklak ngayon. Ano, nagulat nga kasi ako kanina, kasi ako'y kanina dito, umihi-ihi ako dito sa gilid-gilid. Ay, may nakita ko, may bulaklak. O, tingnan nyo, o, ayan, o. May bulaklak si Moret. O, ayan, o. Tingnan nyo, ang ganda ng bulaklak nito, o. Ito, berde pa ang bulaklak, sariwang-sariwa pa. Tingnan nyo, o, yan. O, so ayan na po ang bulaklak ng kawayan na iniintay natin na mamulaklak ulit. After three years, ngayon po ay namulaklak na naman siya. So kasi, before po kasi ako po yung nagpapadeliver pa nito, ino-order ko pa po itong mga bulaklak ng kawayan natin, yung mga pineplex ko sa inyo sa Sorsogon. Eh ngayon po eto na, namumulaklak na naman yung ating puno ng seven days golden bamboo. Kaya tayo ngayon ay may mahaharvest na naman pa tayo po eh. Meron naman pong i-share sa inyo. O di ba ga, mga kumare kong tigang. So ayan po ha, mga kumare kong tigang, sa mga interested po na maka-avail po ito. Ganito po, naka-battle na po siya. Available po ito ngayon ha, mga kumare kong tigang. Meron tayong pinaplex po nito. Pinapalimusan natin. Mag-P M lang po kayo sa akin kung interested kayo dito sa ating mga pampasweteng ito na bulaklak ng kawayan. Yan, legit talaga siya, mga kumare kong tigang. Napaka-effective nito. Kung kayo po eh may mga negosyo at nag-iisip pa ng mga bagong pagkakaswertehan, magagamit niyo yung pang-boost ng inyong pong mga benta, kita, para lumaki po ang inyong mga ano, ah, benta o kayamanan. Nako, ayan ha, mga kumare kong tigang. Subukan niyo po ito, ang power po ng ating bulaklak ng kawayan. O, di ba ga? So, ayan po ha, mga kumare kong tigang, available po ito ngayon sa atin dito po sa Rico Mori Charms and Ritual Shops. Mag-order po kayo niyan. At ito po ipadadala ko po sa inyo ha, mga kumare kong tigang. O, siya, go. At ang ulan na. Ayan na ang ulan. Ako, si Maria Joseph. Ah, ayan na nga. Uulan na ba? Uulan na ba? Ha? Uulan na. Teka, teka, teka. Baka kayo mabasa. <laughs>